Tingnan nyo guys, ayan. Lo. Tama ba? Hala, bongga guys. Ayan. Grabe. Hi mga palangga! So dahil marami akong nakikitang content creator dito sa Facebook na nagluluto sila ng itlog gamit lamang ang sikat ng araw. Kaya nandito ako ngayon sa may garden namin upang mag-try na magluto ng itlog gamit lamang ang sikat ng araw. Tara mga palangga, samahan niyo ako kung makakapagluto nga ba tayo gamit lamang ang sikat ng araw. So eto na yung kawali namin. Ayan, ten years na po yan. And meron akong itlog dito, dalawa. Ayan sa loob. And nagdala na rin ako ng tuyo. Tingnan natin kung maluluto natin siya mga palangga. And meron din akong mantika at saka magic sarap para sa itlog and asin. Maniniwala na talaga ako mga palangga kung makakapagluto ako ngayon ng itlog gamit lamang ang sikat ng araw. Kaya ang una nating gagawin, dadalhin ko muna ang kawali doon sa may init at hintayin natin ng thirty minutes daw. So tara mga palangga, samahan niyo akong ilagay doon sa may initan. So andito ako sa may garden and dito ko siya ilalagay. Tingnan natin. So i-wait lang natin mga palangga ng uh, thirty minutes, tama ba? Para mag-init at lagyan natin ng mantika. So ayun na yun mga palangga yung kawali natin. So papainitin lang muna natin siya. And then lalagyan na natin ng mantika. Let's see kung maluluto natin siya. So ayan, dahil natapos na ang thirty minutes natin mga palangga, so nakakapagod maghintay. Tara, samahan niyo akong ilagay ito, yung mantika natin doon sa kawali. Tara, samahan niyo ako. Makainit. So ilagay na natin mga palangga. Tingnan lang natin kung makakapagluto tayo. So damihan ko na, iubos ko na lang to. Ayan. Grabe, ang init. So hintayin natin mga palangga ng thirty minutes again para uminit talaga ang kawali. Hintayin na lang natin mga palangga ng thirty minutes. Let's go! Init! At dahil naghihintay tayo mga palangga na kumulo yung or uminit yung mantika natin, so i-ano ko na to yung itlog. Ilalagay ko na siya sa may bowl and lagyan natin ng ingredients. So para pagkainit yung, pag nainit na yung mantika, ilalagay na natin siya. So ayan, lagyan ko ng konting magic sarap para mas masarap yung luto natin. And then, lagyan ko na din ng konting asin mga palangga. Ayan, konti lang din. And imimix lang natin para pag mainit na yung mantika, Ilalagay na natin siya dito mga palangga. Ayan. So, hintay-hintay lang mga palangga. At ayun na nga mga palangga, feeling ko uminit na yung kawali natin at mantika. I mean mantika. So, ilalagay ko na to ang itlog natin. <laughs> Try natin kung maluluto nga ba talaga mga palangga. So, eto na, ilalagay ko na siya mga palangga. Wait lang. So, ito na mga palangga, ilagay na natin. Hala! <laughs> Wow! Hala, legit? Hala, kwata day ang luwag day. Hala, my God, mga palangga. <laughs> Sobrang init talaga. Oh my God! Hala, legit guys. Ayan. Oh my God. Hala, tama ba? Oh my God. Hala, totoo nga guys. Tingnan nyo guys. Ayan. Hala. Tama ba? Hala, bongga guys. Ayan. Grabe. Oh my God, mga palangga. Naluto na siya mga palangga. <laughs> Agay, ang init. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan, wow. May ulam na tayo mga palangga. Ala, perfect. Ayan. <laughs> Grabe, ang init mga palangga. Super. Okay na to siguro, no? Ayan. Kunti na lang yung mantika mga palangga. Siguro hindi ko na siya ma-, hindi ko na maluluto yung tuyo natin kasi konti na lang yung mantika. Ayan. So, kukunin ko na to mga palangga. Hala, oh guys. Tingnan nyo guys. <laughs> Perfect. Dito ko lang siya ilalagay. Wow. Tikman natin mga palangga kung masarap nga ba talaga. Uy! <laughs> Perfect! Ang init.